Sumusobra ka na kung makapagsalita sa akin, ah! Ha? Ang yabang mo! Abusado ka na!
Tay, ako ba talaga abusado? Eh kayo ano? Kayo nga ito puro pasarap sa buhay eh. Ano ba tay namimiss lang ni ano yung dating tatay namin?
Utay! Ako, ito na naman. Nakatulog na naman ba to or lasing na naman? Tay! Gising po! Tay!
Ah!
Ay, gising!
Ano ba? Huwag ka makakamagulo! Eh, eh, gusto ko rito matulog eh! Sarap-sarap matulog ko dito.
Pero Tay, doon na po kayo sa kwarto matulog. Pag dumating po si Kuya, magagalit po yun.
Ay nako! Basta dito ako matutulog. Umalis ka na. Umalis ka na!
Tay naman eh.
Umalis ka na.
Oh, bunso. Ano nangyari dyan kay tatay? Ba't dyan siya natutulog?
Kuya, ewan ko nga po eh. Pag uwi ko, nandyan na po siya natutulog.
Ganun ba? Sige, bayaan mo na dyan si tatay. Pero kumuha ka muna ng unan tsaka kumot. May dala na din ang hapunan natin. Kain tayo.
Sige po, Kuya.
Sige, papalit na din ako ng damit.
Gagahain na din po ako.
Bunso, di ko na alam kung anong gagawin ko kay tatay. Araw-araw na, nagiinom.
Yun nga, Kuya eh. Namimiss ko na si tatay. Yung dating siya, yung inaalagaan niya tayo, tapos yung masigla nating tatay. Ngayon, laging galit, tapos, ayun, lasing.
Hindi naman kasi siya dating ganyan eh. Simula nung nawala si nanay, nagbago na lahat.
Kuya, salamat ah. Kahit na napabayaan mo yung buhay mo. Kahit na naghiwalay kayo ng girlfriend mo.
Wala, ganun talaga. Nangako ko kay nanay, eh, naalagaan ko kayong dalawa ni tatay. Kaso, hindi ko naman alam na ganito pala kabigat yung responsibilidad.
Hayaan mo, Kuya. Lahat ng mga gawain dito sa bahay, ako na lang gagawa para kahit papaano makatulong ako sa'yo.
<sighs> Oo na, sige na. Tapusin mo na yung pagkain mo. Lalamigin pa yun eh.
Kumain ka na din po, kuya.
Sige. Kaya mo maubusin yan, eh. <laughs>
Ana! Lekat kang bata ka! Nasaan ka ba? Nak. Kanina pa ka tinatawag ah. Ba't di ka kumikibo? Ha? Ha? Bili mo ako ng alak.
Tay, gising na po pala kayo. Tara po, kumain po muna tayo.
Di ba ba ako narinig? Sabi ko, ibili mo ako ng alak.
Ay, Tay, masakit po.
Ngayon na!
Kumain po muna tayo. Yun po yung bilin ni kuya eh.
Ha? Mas nakikinig ka sa kuya mo? Kumpara sa akin? At tatay mo? Hmm?
Tay, masakit.
Tay, ano ba? Nasasaktan si Ann sa ginagawa niyo eh. Puro alak kasi nasa utak niyo.
Alam, ang yabang mong magsalita. Hoy! Anak ka lang ha? Tatay ako dito. Kaya ako ang masusunod!
Ikaw pala yung tatay eh. Eh, ba't ako gumagawa ng responsibilidad mo bilang ama?
Sumusobra ka na kung makapagsalita sa akin ha? Ha? Ang yabang mo! Abusado ka na!
Ay, ako ba talaga abusado? Eh, kayo ano? Kayo nga ito puro pasarap sa buhay eh. Alam mo ba tayo namimiss lang ni ano yung dating tatay namin? Yung maalaga, maasikaso, masipag. Eh naman!
Tay, bumalik na po kayo sa dati. Yung masigla po kayo. Yung inaalagaan niyo po kami. Tay, kung nandito si nanay, malulungkot po yun. Bakit ba tayo naging ganito, Tay?
Ninyo? Yayabang ninyo? Lumayas kayo sa pamamahay ko ha? Mga wala kayong utang na loob! Ha? Bakit? Ha? Ako'y nagpaaral sa inyo dito, di ba? Tapos gaganyanin niyo ako? Susumbatan niyo ako? Ha?
Ay, hindi ka naman namin pwedeng iwan dito.
Hindi! Lumayas kayo dito. Hindi ko kayo kailangan! Kayong dalawa! Umayos kayo! Layas! Mga walang, mga walang utang na loob!
Ah, kuya, pwede ba nating dalawin si Papa? Kasi namimiss ko na siya eh.
Kaya nga eh. Ako din naman. Gusto na ding malaman kung kamusta na si tatay eh. Kaso, baka galit pa rin siya sa akin eh.
Hayaan mo na kung galit siya sa atin, kuya. Basta dalawin natin siya. Tsaka worried din ako kung nakakakain ba siya.
Ako din naman nag-aalala kay tatay. Ah, uh, sige, tara, punta natin si tatay ngayon.
Sige, kuya. Wow, ah. Ang linis ng bahay ni tatay, ah.
Kumusta na pala kayo? Ah, sana, sana mapatawad ninyo ako nung araw na pinalayas ko kayo dito.
Tay, patawad din po ha. Kasi nasagot-sagot ko po kayo nung una.
<sighs> Hindi. Hindi, hindi. Ako yung, ako yung may mali. Dahil pinabayaan ko kayo. Inisip ko lang lagi sarili ko. Hindi ko kayo inintindi. Kaya sana napatawad ninyo ako.
Kakatuwa naman. Bumalik na yung tatay namin. Miss, miss ka na namin, tay.
Ito naman po ako. Nakagraduate na po.
Nandito na nga yung mga anak ko. Magsasama na tayo ulit, ha? Magiging masaya na tayo. Ito na siguro yung bago simula natin. Kaya, ano pa? Celebrate na natin to.
Sakto-sakto tayo, may mga pagkain dyan.
Oh, <laughs>
<laughs> Celebrate na natin yung graduation ni Bunso.
sige, tara.
Tara po, gutom na din po ako eh.
<laughs>
Oh, ang bunso. Ano nangyari dyan kay tatay? Ba't dyan siya natutulog?
Ewan ko nga po eh. Pagdating ko, ay, nakalimutan ko yung script ko.
Rolling. Three, two, one. Action.
Siya ba na mag-lines?
Ikaw, oo.
Ako yata, ako yata yun.
Oo ba?
Hindi ko na alam anong gagawin kay tatay.
Ayaw nga pala. <clears throat>
Ana! Ana! Ba yung batang yun?
Utay, gising na po.
Sa tatay, sa may bata nga, tapos pagdingin.
<laughs> Ang ginagawa mo dyan? Paano ba?
Good lang, good lang.
Tama ba yun?
Puro lang alak yung nasa utak niyo eh.
Ano yung sabihin ko? <laughs> Wala lang buwelo. Eh, ano ba yun? Akala ko mag- magkakat ba pag bago siya dumating? Ba? Ang yabang mo na, no? Ang yabang mo na magsalita ngayon. Ha? Anong tingin mo sa sarili mo? Ha? Tama ba?
Tama naman, kaso kulang.
Maiksi lang yun eh. Ah, sumusobra ka na, wala ka ng galang, abusado ka na. Ah, okay. Sige.
Wow, ang linis naman ng bahay ni tatay ah.
Kumusta na kayo? <laughs> Bakit? Bakit? <laughs> Di ba ako tapos ha? Namiss ko kayong dalawa.
Ay. O, doon na tayo. Kay Kuya Chan tayo tayo.
Ah.
Kay Kuya Chan. Kay Kuya Chan na?
Alam nyo, ito nga, plano ko nga sanang umalis eh. Nakahanda na nga ako eh. Gusto ko sana kayong... Ano, kinagat ako! <laughs> Gusto ko sana kayong hanapin para bumalik na kayo dito. Ulit, sa akin na. Sa akin.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.